Sa wakas guys, meron na nakakita sa akin. Napakaswerte naman ng ating ka-girly. Magkakaroon siya ng Scion Tactical Bag. Ayan, kunin mo yan nasa ilalim. Napakaswerte naman ito.
Guys, welcome back dito sa ating channel. Kakatapos nga lang ng duty ko, kakauwi ko lang at meron tayong gagawin. Ito yung matagal nang inaantay ng ating mga followers na pa-hunting challenge. So, ngayon ay lalabas ako para mag-jogging at dadalhin ko ang isang Scion Tactical Bag. Ito ay isang belt bag at ito yung aking ipapahunting sa inyo. Let's do this!
Ayan guys, I'm so excited. Nandito na ako sa area kung saan ako magja-jogging. Ayun oh. Papunta ako ron sa may bandang beach, sa may White Sand. Kung nandito kayo at nagja-jogging sa area na to o di kaya malapit kayo dito, eto na yung first ever hunting challenge natin na gagawin. Magpapahunting ako ng Scion Tactical Bag. Ayun oh, dala-dala ko siya. Pero may kaunting twist sa ating hunting challenge. 'Di ba yung ibang mga nagpapahunting challenge ay ang ginagawa kasi guys ng mga ibang nagpapahunting challenge ay yung pera o yung item ay nilalapag nila sa isang lugar o di kaya isang area, no? Na kung saan doon nyo pupuntahan ang kanilang pinapahunting challenge. Ang kaibahan sa aking gagawin ngayon guys ay dala ko yung bag at magja-jogging ako dito sa area po ng Baywalk. So alright, so maliwanag ha, kung sino man yung unang kagarli po natin na makakakita sa akin dito sa area na to at napanood mo yung video na to, ikaw ang bibigyan ko ng Scion Tactical Bag. Ingat kayo and see you kung sino man yung unang makakakita sa akin. So yun guys, nagja-jogging na tayo. So waiting ako kung meron tayong mga kagarli po dito na makakakilala sa atin at makakakita. Sana mapanood nila yung video natin. Papunta tayo ngayon ng bandang San Andres tsaka Remedios hanggang Pedro Gil para mas magkaroon ng tsansa ang ating ibang mga kagarli. Sa wakas guys, meron na nakakita sa akin.
Sir Gary,
Pagod na pagod na akong mag-jogging.
Thank you po, thank you po.
Ayan oh, madilim na oh. Phew, napakaswerte naman ng ating kagarli. Magkakaroon siya ng Scion Tactical Bag na belt bag. Kunin mo na sa likod ko. Kunin mo, kunin mo. Ah, ito, ito, ito. Ayan, kunin mo. Ayan, kunin mo yan nasa ilalim. Napakaswerte naman ito. Woo! Napagod pa ako para lang magpamigay ng Scion Tactical Bag. Ayan oh. Ayan, <laughs> kunin mo, kunin mo. Ayan.
Jackpot.
Siya ang nanalo ng Scion Tactical Bag. Napakagaling mo.
Thank you po. Sir Gary, thank you po.
Scion Tactical Bag, ang tatak ng tibay na bag. Hello! Ayan.
Tayo, Sir Gary.
Hello, hello.
<laughs> Sir Gary, Thank you po.
Ayan. Ano ang masasabi mo kay Scion?
Thank you, thank you, sir. Sobra po. Thank you, salamat po.
Yan, tignan mo naman kung gaano kaganda yan. Matibay yan.
Sobra, sobra, sobrang ganda.
Ano?
Jackpot, Sir Gary, love you.
Jackpot. <laughs> Congratulations! Kaya stay tuned. Meron pa tayong ibibigay ng mga bag from Scion, okay?
Thank you po, Sir Gary.
You're welcome. Okay.